Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter twelve verses thirteen to twenty-one. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga-ibang lugar. Idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Idalangin pagpalain at huwag sumpain. Makigalak kayo sa mga nagagalak. Makitangis sa mga tumatangis. Magkaisa kayo ng loobin. Huwag kayong magmataas, kundi makisama sa mga aba. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y napakarunong. Huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa lahat ng panahon. Hanggat maaari, makisama kayong mabuti sa lahat ng tao. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaibaya ninyo iyon sa Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakanin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng sulat nito ni San Pablo at reminder din sa atin. Ito ang mga practical tips na magandang sundan sa ating pang-araw-araw na buhay. Isang ugali na walang galit. Mabuti at maganda ang pagpapakita sa kapwa. Ang isang nakatawag pansin sa akin dito, akin ang paghihiganti sapagkat ako ang gaganti. Minsan meron tayong mga uh, kinasasamaan ng loob ng mga tao at mga pangyayari sa ating paligid. Pero yun, maganda, palagi bumabalik-balik sa akin ito, na ang Panginoon ang bahala diyan. Although minsan napagsabihan natin, pero kapag paulit-ulit na, Diyos na ang bahala. Kung tayo magpapakagalit, kas- magiging kasalanan natin ang mga gawain natin, kundi sabi niya ganoon dito, huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Kaya kung nagpapakita ka ng kabutihan, magtataka ang iyong kaaway dahil ipinakikita mo ang magandang ugali at magtataka siya, bakit itong taong ito ay hindi nagagalit? No? Kaya isang reminder ito, mga practical tips sa ating buhay na magandang balik-balikan at magiging inspirasyon natin sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muli si Kuya Nanding at sana'y patuloy tayong gabayan ng espiritu ng kadakilaan at pagmamahal sa kapwa. God bless po.